Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Sa ngalan po ni Sister Des Caredo ng Children of Light Catholic Community, ako po si Sister Laura Caredo Abad. Sa dami po na nagmamahal sa ating head servant at nagiging concern sa kanyang kalagayan, minarapat po naming makapanayam siya despite of her busy schedule. Kaya nga po, sundan niyo po ang episode na ito kung saan meron tayong one-on-one interview sa ating head servant. At ito po ang naging bunga ng panayam namin sa kanya. Para sa first question natin sa ating head servant, ano bang ugali ng Sister Des noon?
Nakakahiya man i-share pero kailangan para malaman din ng tao na may pagkakataon pala tayong lahat na magbago, na babaguhin ng Panginoon. Siyempre po, galing ako sa isang mahirap na pamilya. Nung nakapunta ako ng Maynila, ano po, nagkatrabaho ako ng isang ma- kumpanyang malaki at naging mataas ang posisyon ko. Although I started from the bottom talaga, naging isang top officer ako sa isang insurance company, ang Stronghold Insurance nga, at pinagkakatiwalaan ako ng may-ari, si Mister Dave Mercado, hanggang sa akala mo ako yung little president. At doon po nag-umpisa na yumabang ako at parang akala mo lahat ng tao na lang pwede kong tirisin, pati asawa ko pwede kong tirisin. Yun, pero hindi po pinapayagan ng Panginoon na manatili ako sa ganong buhay dahil ayaw naman talaga ng Diyos na ganon ang buhay natin. Dumating sa buhay ko na nagkasakit ako. Although marami na nagyaya sa akin sa Catholic Life in the Spirit Seminar, pero sabi ko, paano ako sasali dyan? Eh, executive ako, tataas-taas ako ng kamay. Eh, mga baliw naman yung mga charismatic na yan eh. Tataas-taas ang kamay, sasayaw-sayaw, aaw- aawit-awit. Pero alam niyo po, pag tinawag ka ng Panginoon, hindi ka na pwedeng tumanggi. So sa pamagitan nga po ng Catholic Life in the Spirit Seminar, no po, uh, na dito ko po nakatagpo ang ating Panginoon. Doon po nagbago ang aking pananaw sa buhay at nagkaroon po ako ng isang personal na relasyon sa ating Panginoon. Kung saan, doon ko nakilala ang pagkakatoliko ko. Dahil kung saan-saan ako pumupuntang iba-ibang sekta, no po, yun pala, sa Katoliko mayroon naman palang ganun. Yun nga po, nung nagkaroon ako ng isang deeper relationship sa Panginoon, pumupunta ako sa iba-ibang communities hanggang sa napunta ako sa Lord's Flock. Ang May Chris Insurance, nag-start po kami isang office cell group lang hanggang sa naging chapter kami ng Lord's Flock. Tapos basta nabuo na lang po yung Children of Light Catholic Community. At yun nga po akong tinalaga ni Lord doon na maging head servant since ninety-four. Although nag-start po ang aming grupo nineteen eighty-eight talaga. So nabuo ang Children of Light ninety-four. Doon po ako nag, na, nag-start na naging malalim sa Panginoon kasi kahit naman ako naglilingkod sa Panginoon, dumarating din sa point natin na merong mga Mga purification ng Panginoon. Sabi ng doktor, nagkaroon ako ng breast cancer. At yun, sa aming parokya, apat po kami ng merong ganon. At sa out of apat, lahat po sila namatay na kasi nga po sila nagpa-opera at andang undergo sila ng treatment. Pero ako po, dahil duwag nga po ako sa gamot, duwag ako sa opera, talagang nagkipag-covenant ako kay Lord na habang meron akong ganong karamdaman, patuloy akong maglilingkod sa Kanya. At yun to, talaga pong naging mabuti talagang nangyari dahil year two thousand na-declare akong totally healed. Complete healing po, walang gamot, walang operation. Pero ang sabi ko kasi kay Lord noong ninety-four, Lord, kahit mabuhay man lang ako ng age sixty. Kasi akala ko kasi yung sixty years old, matanda na. So I thought na yung sixty years old, mahaba na pong extension sa akin. So ngayon po mga kapatid, um, sixty na po ako. <laughs> Yon, mga four months ago na nagkaroon ako ng maraming bukol sa katawan. At yun nga po, nagpunta ako sa doktor, hindi para magpagamot, kundi para malaman kung ano ba yung tumubo o kung ano ba yun at malaman ko kung ano talaga ang nasa katawan ko. At binayopsy po yung leeg ko, yung bukol. After one week, ang sabi, meron akong stage three to four malignant cancer at wala po ibang gamot kundi chemotherapy lang. So, sabi ko, sige po, thank you, Doc. Pinapabalik ako ng doktor, hindi na po ako bumalik kasi naniniwala ako na si Lord ang may plano ng lahat na ito. Nga, kasi nga, sixty lang hiningi ko kay Lord, baka ito'y recall na. Pero hindi naman po ako natatakot sa mga nangyari sa akin dahil ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Alam niya lahat kung kailan niya ako kukunin, kung anong gagawin niya sa akin. Basta ito po ang sinabi ko kay Lord, Lord, your will be done. Basta as long as I'm existing, as long as I live, I will serve you. Kaya kung hanggang kailan ako nabubuhay, kasi di ba pag stage three to four, mahaba na po yung six months. Basta isa lang po ang alam ko, maglilingkod ako sa Kanya, and I will never spend any amount for medicine. I will never spend an amount for operation or kasabi ng doktor, chemotherapy lang daw ang gamot. Bakit ko sasayangin ang panahon ko sa chemotherapy? Eh, samantalang pag nagpapakemo ka, mahina ang tatlong araw na hindi ka makagalaw. Eh, saka marami ka pang maabala. No? Samantalang, si Lord naman, alam naman niya yun eh. So, yun po mga kapatid, uh, hindi po talaga ako, I will never submit for any chemotherapy because I believe God is my healer. At saka alam po niya kung anong gagawin sa akin. And I believe God will do something that He will make my body a miracle ground. Na, na He will be glorified sa lahat po ng nangyayari. Marami nga pong nagsasabi sa text na bedridden daw po, hindi po.
Hindi ko po nararamdaman yung gano'n na stage. Basta ang akin lang po, habang ako'y nakatayo, habang po ako'y nakapagsalita, talagang maglilingkod ako sa Panginoon. Gagamitin niya ako bilang tagapagsalita niya. In fact nga po, pag nagsasalita ako sa pulpito, pag nagbibigay ako ng mga topics, parang pakiramdam po, para akong kabayong mula na lumilipad <laughs> habang nagsasalita. Kahit nga po sa radyo, maraming nagsasabi sa akin na, parang wala kang cancer, bakit kung nagsasalita ka sa radyo, ang tapang-tapang mo? Because I believe, lahat po ng galaw ko, ang power na binigay sa akin ng Panginoon, kalakasan, ay galing sa Diyos. Ngayon, na, si Lord na po bahala kung kailan ako niya kukunin. Ngayon, magsa-, maraming nagsabi, hingi daw akong extension. Sa ngayon po, nahiya ako kay Lord manghingi ng extension. Kasi yung ilang years na binigay niya sa akin extension, parang sapat na. Pero kung bibigyan niya ako extension, siyempre, sino bang ayaw? Basta isa lang po ang alam ko. As long as I live, I will praise the Lord and I will serve Him. Yun po. Yung maraming mga nagtatanong kung anong, bakit hindi ako magpagamot. Maraming nagpapadala sa akin mga alternative medicine. Kung gusto niyo akong bigyan, pera na lang po para mapatuloy natin ang gawain. Napakaraming gagawin.